Tatawagin kang unggoy. Dahil ba maitim ako? Di ba? Pare-pare tayong Pilipino. Marami pang kasing itim ko na Pilipino. So lahat kami unggoy. Yun ang medyo pinapalagan ko talaga. Dahil nawawala ang humanity ng ating mga kababayan. Hindi po pwede yan. Hindi porke ikaw ay nasa puder, eh pwede mong gawin ang gusto mong gawin na pambubuli sa mga mas maliliit sa'yo. Wala namang totoo sa kanya mga sinasabi. Puro na lang, hanggang dyan na lang siguro siya. Again, iwanan natin siya. Pabayaan na lang natin siya sa sarili niyang mundo. Yes.
Thank you very much, sir. We will start with uh, opening statement from our Chief P N P, sir.
Ah, opening statement pa ba? Uh, good morning once again. Today is the SONA. At ang ating, uh, mga pa-, ang ating mga operations ngayon ay dito nakatuon. At uh, sinisiguro na natin na um, nandito tayo para siguraduhin ang peace and order sa activity na ito. Tapos sa kabuuan, may nakadeploy tayong mga twenty-three thousand na ng mga tao, sixteen thousand mula sa N C R P O at uh, another six thousand sa iba-ibang ahensya ng gobyerno. Tapos, uh, nakapag-deploy na tayo ngayong araw na to. Meron din tayong mga C D M at uh, tayo ay in-augment ng Region three at Region four A. At nandiyan na sila ngayon sa ating mga choke points. Uh, meron na rin kaming full alert status na ipinatupad sa ating Philippine National Police at uh, may no-fly zone, no drone zone na rin sa paligid ng Batasan. At uh, nananawagan tayo sa lahat ng mga involved na sana ay makapagtulungan tayo na magpanatili ng kaayusan at sumunod po tayo sa mga itinakdang pa-, patakaran at igalang ang mga itinakdang ruta at makinig sa abiso ng mga otoridad sa lugar. There were many um, coordination meetings done, uh, prior to, to this and agreements were made. So stick na lang tayo doon sa kung ano man ang napagkasunduan at uh, para mas masiguro natin na talaga maayos ang pagka, ang, ang activity na ito. Again, um, ipaabot ko lang ang aking pasasalamat muli sa Boxing for a Cause natin kahapon, yung laban para sa nasalanta. Uh, sa lahat ng mga bumili ng ticket, sa pinu- mga pinuno ng Rizal Memorial Coliseum, uh, maraming salamat sa inyong suporta at sa sigla at pag-asa na inyong ibinigay sa ating mga kababayan na tinamaan nga nitong mga kalamidad na ito. Uh, bawat isa po na pumasok kahapon doon sa stadium ay mga donors. Kaya ako'y nagpapasalamat talaga sa kanila, sa kanilang pagiging bukas palad, sa pagbukas ng kanilang mga puso para makapagbigay ng ayuda at tulong sa ating mga kababayan. Ang ticket sales natin after We conduct an audit, nasa four hundred forty thousand pesos. At ang ating mga nakalap na cash ay sixteen million at ang mga donations and canned goods ay mga nasa limang milyon po. Kaya ito ay ating ibinigay na, nasa one thousand two hundred ang ibinigay nating food packs kahapon sa Baseco Compound. At, uh, sa ibang mga areas naman, meron tayong mga deployment sa Bulkang Kanlaon. May three hundred twenty-two personnel tayong nakadeploy sa apektadong lugar at meron tayong seventy-eight na R S S personnel na nakastandby. Apektado ang forty-six barangay sa apat na munisipalidad kung saan there are sixteen evacuation centers. Ang kasalukuyang okupado, one thousand two hundred fifty-seven na pamilya or four thousand seventy-nine individuals. Ti-, tinitiyak pa rin ng inyong Philippine National Police na tuloy-tuloy ang ating presensya sa mga lugar na ito para paghandaan at, uh, panatilihin ang peace and order sa mga areas na ito. So that's all. Ma-, maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.
Thank you very much, sir. We will now proceed with the question and answer. First will be from Miz Leah Ilagan of U N T V, ma'am.
Morning, sir. Sir, ah, hanggang kahapon may tatlong mga rallyista, ah, grupo na naaprobahan po na may permit. Nadagdagan po ba yun, sir?
Wala pa rin, ganun pa rin. Ah, isang grupo nandyan sa Saint Peter, isang grupo nandyan sa White Plains, at isang grupo doon sa Sandi, C O A Sandiganbayan.
Sir, may bago pa tayong panuntunan para naman dun sa mga magsusunog ng F E G.
Um, play by ear na lang tayo. Anyway, umuulan naman eh. Ah, so I don't think na <laughs> ah, magiging... Ang, kasi sa F E G kasi, ang isang... More than the... Well, syempre, of course, may batas nga tayo dyan sa... May batas nga tayo dyan sa environmental law. Pero more than that, ang sa ating tinitingnan kasi dyan yung delikado eh, di ba? Delikado sa kalsada, magsusunog ka, may mga flying embers, baka hindi natin makontrol, may tatamaan dyan, may isang kotse dyan na may diferensya at may leak ang gasolina. Tandaan natin, ang mga sasakyan na, luma-, na tumatakbo dyan, eh lahat yan may gasolina. Gasolina at krudo yan. Ang iba dyan, eh, L P G pa ang gamit. So, medyo delikado ang may apoy sa... There's a reason why ang mga ginagamit na mga, pati ang mga traffic lights, mga lalo na lalo na yung mga dividers na mga, yung mga cat eye dyan sa, sa kalsada, yung mga lane, lane markers. May mga, kaya may, may rason kung ba't may panuntunan yan, covered yan, hindi pwede magkaroon ng spark yan, yung mga ganon, sapagkat Nandiyan sa kalsada natin, napakaraming gasolina na nandyan. Pag may isa lang dyan na aksidente, hindi natin alam ano. May nasusunugan ng bigla eh. So, magdadagdag pa tayo nung isang factor, variable na gaya ng effigy na may mga lumilipad na mga embers. Medyo delikado nga talaga.
Sir, so far wala pong may namomonitor po bang threat ang P N P?
Sa ngayon naman wala. Okay lang. Um, we are, as again, I'm always repeating, we are hoping for the best, but we are prepared for the worst.
Thank you very much, ma'am. Next, we will be having Sir J. Mark Dagala from Radyo Pilipinas, sir.
Sir, nabanggit nyo nga na ma- meron tayong naka-full alert, no fly zone, ah, na, naka, naka in place na. Ah, so far, sir, meron pa meron ba tayo na ma, na monitor na sabi nga imminent threat or sabi nga ito'y nasa normal ano lang, nor- nasa normal ah, S O P lang po?
Normal lang ito para sa isang SONA. Wala tayong threat na extra na, na, na monitor.
Sir, um, reaction lang dahil sina bagamat nasagot nyo na po, just to reiterate lang yung mga puna nung ilang mga uh, nagkokomento na overkill daw yung deployment ah, from twelve thousand umangat na umangat hanggang twenty-three thousand. Your thoughts, sir?
Oh. Natural lang yun sa palagay ko. Um, we're just, yun nga, we hope for the best, but we are prepared for the worst. Mas maganda na yung may tao tayo sa ground na nagbabantay kaysa sa yung wala tayong tao sa ground at maghahanap tayo oras na may nangyaring hindi inaasahan.
Thank you, sir. Next, we will be having Sir Jason Sigales from Inquirer, sir.
Good morning, sir. Uh, I know po sinabi niyo na po sa flag raising na you wanted to close that chapter na po, pero balikan lang po natin yung kay Mayor Baste ho. Meron hong mga social media comments ho pointing out na may travel document naman na po si Mayor Baste prior pa po doon sa set ng boxing match. Ano pong reaction niyo po doon, sir?
I'm not aware of the travel document. At saka, uh, well, sarado na nga yun eh. Pero saying that, no, hindi naman yan ang una niya sinabi, di ba? Hindi naman yan ang kondisyon niya nung unang uh, in-invite natin siya na mag-participate tayo sa isang charity boxing match. Ang una niya sinabi kaagad, eh, drug test sa lahat ng, ng government officials. Eh, obviously, afterthought na yung travel documents na yun. Di ba? Tsaka, it's just, uh, it's just a boxing match. Sporting event lang yan na fundraising. Walang pinagkaiba yan sa nagpapagolf ka. Di ba? We are participating in golf. Uh, nagpa-fundraising din. We are participating in shooting competitions. Fundraising din. We are participating in running fun runs. Flag uh, fundraising din. So what's the difference? We want to participate in a boxing match. Fundraising din. What? No difference. Okay? Tsaka wala na, ando naman ang lahat ng Opisyales at ando naman ng security and safety safeguards, eh, you know. Kaya lang, medyo yun, magkakasubukan siguro dahil iya, ito tunggalian. Meron tayong ping-pong tournament, fundraising din. Badminton tournament, fundraising din. Ngayon, very, very popular. Pickleball tournament, fundraising din. So, it's just another sporting event.
Thank you very much, sir. Next, we will be having Sir Rocky Lisiges of P T V four.
Hi sir, good morning. Sir, isang tanong lang. Um, Kanina daw may mga naspatan na mga armored vehicle around Batasan. May mga deployment. This is is this the first time daw ba na may ganon deploy pag may SONA?
I've been in SONAs since two thousand five, ano? Dahil na-assign ako ng Quezon City ng limang taon eh. So limang SONA ang dinaanan ko dyan. Simula two thousand five hanggang twenty ten na SONA, anim nga na SONA yan eh. So, uh, natural lang yan na part ng component ng C D M natin. Kung may mga armored vehicle kayo makita dyan, eh, nakatago naman yan. Yan ay normal na part ng deployment ng isang batalyon. Support, support vehicles yan eh. Baka naman actually, hindi naman armored vehicle na talagang armored vehicle na as in may fifty caliber. Hindi naman ganun. Yun ay mga, yun ay mga natural na mga kagamitan natin na ginagamit natin sa mga ganitong pagkakataon, no?
Thank you very much, sir. Next is Sir Alfred Ellison from People's Journal, sir.
Morning, sir.
Yes.
Sir, <clears throat> sir, sabi mo kanina, ah, police should not allow themselves to be bullied. Tapos sabi mo, ah, we stood up to the bully and the bully ran away. Ah, pwede bang
Salamat, Alfred, sa tanong na yan na naman. Uh, it will give me another opportunity to clarify that. Ano? Pero talagang sa totoo lang, this is, you know, uh, we've been bullied, I've been bullied personally so many times by that guy. Okay? Nung nasa chief of, nung regional director ako ng Davao, sabi sasampalin ako. Bakit? Kasi dahil meron akong gustong gawing three-minute response, hindi siya naniniwala doon. Actually, then a few days later, during the Kadayawan Festival, I made it a point na pumunta. Pumunta ako sa Kadayawan, sa send-off ng Kadayawan Festival Forces. Doon ginawa yon sa D C P O, Davao City Police Office. Nakipag-lunch ako dahil alauna yung Kadayawan Festival na yon na send-off. Andun ang lahat ng mga puwersa at siya ang guest of honor supposedly. Eh, bigla na lang ang pinapunta niya si Colonel Sumagaysay. So, really, uh, nothing happened, nothing No clarifications were made. So, kasi gusto ko lang naman siya makita at maklarify kung anong gusto niya ba talaga mangyari para malaman kung ano ang pwede naming mapag, mapag, uh, makapagtrabaho kami ng, ng, you know, makapagtrabaho kami ng uh, uh, together. That was even before Quiboloy, and uh, that was the even, even before the Quiboloy incident. So, uh, wala nangyari. And then, during the Quiboloy saga, dumating si dumating si Senator Bato doon at nag-conduct ng hearing. Nakita kami sa city, sa City Hall naman. I would have approached him going to the going to the restroom. Umiwas naman siya. Ayaw niya rin ako makausap, ayaw niya rin ako makaharap at makalapit sa akin. So, and now, here is again another threat. And now that I'm the chief of the Philippine National Police, kung hindi ko naman kasal, sabihin nila, duwag ako. Di ba? Yun naman nasasabihin na kasunod nun eh. So once and for all, dapat tuldukan na natin to. Pina- pinalampas ko siya sa sinabi niya sampalin ako. Because all I said is, uh, you know, threat is one thing and uh, doing it is altogether another. Eh, natuwa na yata siya na ibuli tayo in public na ganon. Right now, I am representing na. May mga nagreklamo na talaga, nga I C C ang reklamo, tinanggal ang humanity ng ating mga kababayan. Sabihin natin adik yung rehabilitation centers eh. Tanggalin, sarado natin lahat ng rehabilitation centers pa ganyan. Barilin na lang natin lahat ng mga adik. Di ba? Hindi ko sinasabing tama ang adik ha. Pero ang mga yan, eh, may proseso ang batas para sa kanila. Hulihin natin, kulong natin, i-rehab natin kung kinakailangan. Sa mga nagbebenta naman ng droga, wala tayong patawad dyan. There's no compromise on that. Huhulihin natin yan. Pag lumaban, gagawin natin ang ating dapat gawin under Article eleven of the Revised Penal Code. Pero hindi naman ako papayag na may mga tao dyan na gumagala na nakabonet, naka-helmet, at namamaril na lang ng kung sino-sino. Kung sino lang ang gusto nila. Hindi naman po pwede yun because that's not within, within the ambit of the law. At hindi ka maamin yan ngayon ng mga taong inakusahan natin. Lahat sila ngayon dyan, pag inakusahan natin, imbestigahan, mag-invoke na ngayon ng right to remain silent at mag-invoke ng right against self-incrimination. Hindi, hindi tama yan. So, yung pagwawala ng humanity natin, indication yan, tatawagin kang unggoy. Di ba? Hindi lang naman ako ang, dahil ba maitim ako? Di ba? Pare-pare tayong Pilipino. Marami pang kasing itim ko na Pilipino. So, lahat kami unggoy. Yun ang medyo pinapalagan ko talaga. Dahil nawawala ang humanity ng ating mga kababayan. Hindi po pwede yan. Hindi porke ikaw ay nasa puder, eh pwede mong gawin ang gusto mong gawin na pambubuli sa mga mas maliliit sa'yo. Hindi po pwede yan. Okay? So, again, we stood up to the bully, the bully ran away.
Yun lang yun. And this is not the first time that the bully ran away. Lahat naman ng bullies eh, ganyan naman eh. May mga bullies yan na pag tinanong na nga, pina, pinaupo mo na at uh, uh, tinanong mo na ng diretso, ito ba ginawa mo? I-deny na. Matapang lang habang sinasabi at nagbibigay ng order. Okay? So again, isarado ko na yung chapter na yan. Hindi natin papayagan yung mga bully na maghari-harian sa midst natin. Kasi hindi lang naman akong binubuli niya, binubuli niya ang mga kasamahan ko, binubuli niya rin ang mga kapareho ko ng mga maiitim. Hindi po pwede yun. So again, sarado na natin yan, kalimutan na natin at wala naman, wala namang totoo sa kanya mga sinasabi. Puro na lang, hanggang dyan na lang siguro siya. Again, iwanan natin siya. Pabayaan na lang natin siya sa sarili niyang mundo. Salamat din, Alfred.
Thank you very much, sir. And last question from Miz Marlene Padiernos of Teleradyo, ma'am.
Hi sir, good, good morning po. Sir, last year nagulantang lahat doon sa lumabas na deepfake video bigla ni Pangulo um, hours before yung SONA. Kamusta po monitoring ngayon? At if ever po na magkaroon ulit ng ganitong incident, ano po yung action po ng P N P?
Naghahanda na tayo sa mga bagay na yan, ano? Talagang yung mga kalaban ng ating gobyerno, napaka-sophisticated na rin ng mga ginagamit. Kaya yung mga deepfake, baka mamaya may lumabas ngayon dyan. Hindi pa dumarating ang presidente sa Kongreso, may nagsusona na, nakamukha niya at nagsasalita ng kung ano-ano. So, again, nakahanda naman tayo dyan sa mga bagay na ating anti-cybercrime group ay nagmomonitor, naniniguro na talagang bago mangyari yan or during mangyari yan, talagang dapat ma-aksyonan agad para hindi na malinlang ang ating mga kababayan.
Sir, uh, doon naman po sa deployment ng troops natin sa mga rally. Um, last year po kasi sabi ni P N P Chief Marbil ay uh, huhulihin yung mga pasaway, yung mga mananakit ng mga pulis. Ganon din po ba i-implement ngayong SONA?
Meron tayong maximum tolerance pa rin tayo. Ang sa atin lang naman ditong tingnan yung mga kababayan natin kung gusto lang nilang maghayag ng kanilang mga, mga opinion at mga saloobin at ginagawa naman ito within the ambit of the law, pagbibigyan natin at poproteksyonan pa natin ang kanilang karapatan na yon. Ibibigay natin sa kanilang platform at pagkakataon na makapagsalita ng gusto nilang sabihin at makapaghayag ng kanilang mga saloobin at magawa ang gusto nilang gawin as long as it is within the ambit of the law.
Pag nanakit na po, sir, ng pulis?
We'll just decide on it when it uh, when the time comes, you know. May mga may mga appropriate response naman tayo sa mga situations. Nasa C I M E X na natin yan, may mga calibrated response tayo dyan. Depende sa kung ano ating nakikita.
Sir?
Thank you very much, ma'am. Uh, one last question, sir, from Mister J. Mark.
Sir, pa soundbite lang dun sa naging post nyo sa social media regarding dun sa comment ni nung predecessor nyo sa Davao, si retired General Escobal, ah, na nagsasabing ini-insinuate niya na inobliga daw yung mga pulis na manood dun sa fight kahapon.
Well, nasagot ko na rin yan sa aking social media page, you know. Ang sa akin lang naman, gaya ng ibang mga Pilipino, si General Escobal ay uh, merong karapatan din na maghayag ng kanyang saloobin. Pero, eh, tama lang, sa tama lang, wag na yung sa fake news dahil eh, he, he, had, he had his time. Now it is our time at huwag niya sabotahiin ang ating oras at ang ating panahon na makapagserbisyo sa ating mga kababayan.
Thank you very much, sir. And any closing statement, sir, before we end this press briefing?
Again, maraming salamat sa ating mga kasamahan at uh, katuwang sa media sa pagkakataong ito na maihayag ang aking uh, mga saloobin. And uh, maraming salamat sa inyong suporta. I'm very surprised kahapon ha, the first time na nakakita ko ng ganong karaming media. <laughs> Sobra. That's the first time and the biggest so far in my career na nakaharap ko napakaraming media. Kaya siguro mas marami pang fundraising activities ang ating gagawin. Oh, pickleball naman sa sunod. <laughs> Pickleball, bilyar, ano pa mga magagandang fundraising para medyo masaya ang ating mga kababayan. Ano? Sige. Again, thank you.